Mahilig ka din bang kumain ng prutas na mangga? Alam mo na ba ang mangyayari sa iyong katawan kapag kumain ka nito araw-araw? Kung hindi pa, hayaan mong talakayin ko sa video na ito ang mga kakaiba at kahanga-hangang benepisyo na nagagawa ng mangga sa ating katawan kapag regular nitong kumain araw-araw. Ang mangga ay isa sa pinakasikat na prutas na mayaman sa nutrisyon. Ito ay may kakaibang lasa at halimuyak kung kaya paborito ito ng bata man o matanda. Maliban sa pagiging masarap, makatas, malaman at kamanghamanghang tropikal na lasa nito, ang mangga ay masustansya rin. Narito ang mga kakaiba at kahanga-hangang benepisyo sa kalusugan ng pagkain ng mangga. Ito ay panlaban sa cancer. Ang mangga ay nagtataglay ng bioactive compound na mangiferin. Ang mangiferin ay nagbibigay proteksyon laban sa cancer, tulad ng lung cancer, colon cancer, liver cancer, at breast cancer. Mayroon ding beta-carotene ang mangga na nagiging vitamin A kapag na-absorb ng katawan. Ang vitamin A ay nagbibigay proteksyon laban sa skin cancer. Nagtataglay din ang mangga ng ascorbic acid, carotenoid, polyphenols, at terpenoids na may anti-cancer properties. Maganda ito sa kalusugan ng ating mga mata. May taglay na powerful antioxidants ang mangga, gaya ng lutein at zeaxanthin. Ang mga ito ay tumutulong ma-improve ang kalusugan ng ating mga mata sa pagprotekta ng retina at lens nito. Nagpoprotekta din ito mula sa masamang ultraviolet rays at nagpapabagal ng development ng cataracts at macular degeneration. Nakakatulong ito sa kalusugan ng ating mga puso. Ang taglay nitong potassium at magnesium ay nakakatulong mapanatiling relax ang ating blood vessels na mabuti upang mapababa ang blood pressure levels. Ang antioxidant din ng mangga ay nagpoprotekta sa ating puso laban sa apoptosis, inflammation, at oxidative stress. Mabuti ito sa kalusugan ng ating mga buto. Mayaman ang mangga sa vitamin K na mahalaga upang mapigilan ang mabilis na pagkasira ng ating mga buto. Ang vitamin K din ang tumutulong upang ma-improve ang pag-absorb ng ating katawan ng calcium na mahalaga sa kalusugan ng ating mga buto.
Mayaman ang mangga sa antioxidants. Ang mangga ay siksik sa polyphenols na isang plant compound na gumaganap bilang antioxidants. Ang mga antioxidants na taglay ng mangga ay lumalaban sa free radicals na isa sa dahilan ng pagkasira ng mga cells sa katawan at nagdudulot ng pamumuo ng tumor at cancer. Nakakatulong sa digestion. Ayon sa pag-aaral, ang dietary pectin ng mangga ay nakakatulong mag-regulate ng ating digestion. May importanteng ginagampanan ito upang maiwasan ang indigestion at sobrang acidity sa ating katawan. Taglay din ng mangga ang digestive enzyme na may kakayahang i-optimize ang ating digestion. Nakakatulong ang mangga sa kalusugan ng buhok at balat. Ang vitamin A na taglay ng mangga ay importante sa pagdevelop ng epithelial tissue na kinabibilangan ng buhok, balat at sebaceous glands. Ang vitamin C ay tumutulong sa pag-produce ng collagen na nagbibigay ng elasticity sa ating balat. Naiiwasan nito ang pangungulubot ng balat at pagkakaroon ng wrinkles. Nagpapalakas ito ng ating resistensya. Ang mangga ay may taglay na beta-carotene, isang carotenoid na tumutulong ma-improve ang ating immune system. Ang beta-carotene ay nagiging vitamin A na kailangan sa maayos na paggana ng ating immune system. Kabilang din ito sa produksyon ng white blood cells na tagaprotekta ng ating katawan laban sa mga impeksyon at mga virus. Nagpapababa ng blood pressure. Ang mangga ay naglalaman ng potassium, na isang electrolyte na tumutulong sa pagbabalanse ng fluid at sodium level sa ating dugo. Ang mataas na potassium intake ay maaaring makaiwas sa hypertension at stroke. Mga paalala sa pagkain ng mangga. Inirerekomenda na iwasang kumain ito habang kumakain ng heavy meals dahil magresulta ito sa mabilis na pagdagdag ng timbang at pagtaas ng blood glucose. Inirerekomenda na kumain ito isang oras hanggang 2 oras pagkatapos kumain at bago matulog sa gabi upang makatulog ng mahimbing. Tandaan ang pagkain ng sobra nito ay maaaring magresulta sa gastrointestinal problems gaya ng pananakit ng tiyan, indigestion at pagtatae. Kaya naman, kumain lamang nito ng sapat na dami dahil lahat ng sobra ay nakakasama sa katawan.